Hello guys! Welcome to my channel. It's Bheng Raga. Ayan po guys. Unti-unti po nating uumpisahan magpagawa ng ating bakod. Matagal ko nang pinapangarap. Ngayon lang po ito matutupad. Ayan po guys, umpisahan natin. Kahit paunti-unti para may makikita ako sa aking pinaghirapan bilang isang O F W. Ayan po guys. Kaso maulan, kaya ayan, may tubig. <laughs> Bilang isang O F W guys, ay kailangan natin mag-isip kung saan natin ilalagak ang ating pera. Para pag nagprogod na tayo, wala na tayong problemahin pang malaki. Kaya ayan, paumpisahan ko na kasi ang mga kapitbahay namin guys ay malalayo dyan. Tsaka syempre madamo. Uh, may mga ahas na napatay sila dyan sa likod. Kaya ayan, tinutukan ko na para matapos na yung aking papagawang pader. Unti-unti lang yan guys. Yan ang umpisa. Kaso tag-ulan pa pala. Pero okay lang. Maumpisahan na. Kaysa mawala na naman ang pera kung saan-saan lang mapupunta. Kaya pagawa na natin. Sakripisyo ang buhay bilang isang O F W guys. Tiyaga, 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 tiyaga lagi araw-araw. At syempre kahit nangungulila ka sa iyong pamilya, gustong gusto na akong pauwi ng aking mga anak, kaso hindi, hindi pa tapos ang aking project. Kaya habang nandito pa ay umpisahan na. Yan guys, oh. Hmm, diba? Medyo marami na, marami tayong gagastusin dyan. Kaya lang, syempre, paunti-unti. Hindi natin kayang biglahin hanggang sa matapos.
Yes. Sa mahal ng materyales ngayon at mahal ng labor, naabutan na <laughs> ng mahal ang bilihin. Pero okay lang, kakayanin pa yan. Yan ang gustong-gusto kong pagawa na noon pa. Kaso sumasabay ang tuition fee ng aking mga anak. Kaya ngayon, medyo nakaluwag ng konti. So, papagawa na natin. Pag uwi ko, edi less problema na yan. <laughs> Kasi yan ang malaking gastusin bilang isang O F W. Ayan, dyan ko makikita ang aking mga pinagpaguran at syempre, pag-aaral ng aking mga anak. Kaya ako tumagal ng ganitong katagal dito ay para mapaaral sila at makapagpagawa ng kaunti sa bahay. Sa bakuran pala. Yan guys, sino pa yung hindi nakakasubscribe sa aking channel dyan, please subscribe, like, and share. And don't forget to ring the bell para ma-notify kayo sa aking susunod na mga vlog. Tayin natin hanggang matapos ang ating pagpapader. Ang lawak pala niyan guys ng aking ipapapader ay uh, two thousand square meter. Kaya medyo malaki-laki yan guys. At malaki-laki na rin ang ating kakailanganin na gastos. Pero yung sa harap ay napapader ko na dati. Yan sa likod, sa gilid ng bahay namin. Ayan sa likuran. Kaya pinapadugtong ko na siya. Para diretso na. Mahirap na kasi pag nasa Pinas tapos mag-project ka. Ay nako. Tapos syempre, pag wala nang sana pag-uwi ko, ay makaano rin ako ng pagkakakitaan. Para kahit papano may pang araw-araw na kikitain. Oh guys, pero yan muna ang aking project sa ngayon. Unti-untihin ko hanggang matapos.
Dinugtong na nila doon sa pader na nauna noon pa. Marami na rin akong nagastos dyan guys kasi maraming puno dyan noon. Maraming puno at puno ng kawayan. Pinaalis ko yun. At pina, ano ba yun, back ko. Kaya marami na rin akong nagastos dyan bago ma mahukayan yung, ah, yung pagbabakod.
Salangga, te tansip. Te tansip so salangga.
Siyempre, kailangan alisin yung mga kahoy na malalaki, mga puno ng kawayan. Kasi matatamaan talaga ng pader.
Hindi dikit mong si tansip. Hindi dikit ah. An. Sige, sige, ko lang.
Saka mahirap din pag bumagyo, madadaganan siyempre. Hirap na, hindi biro ang
Sa hindi ako titimpla ng kape.
magpagawa.
Yun lang yung ano ko. Yung kape natin ang dalawa, wala na yun.
Kaya inalis muna yung mga malalaking kahoy dyan. Ayan guys, thanks for watching. Kung sino po yung hindi nakakasubscribe, please subscribe, like, and share. Okay guys, ayan.
Yung magkikina pati ang bibidyo ta, batang pipir di ako.
Lima po yung nagtatrabaho dyan.
Yung kinala mo natin kanta siya.
Sana matapos nila agad, hindi umulan-ulan.
Bibidyo ka ma.
Ha?
Pipirdi ka ba?
Kailangan naman ano, at least ngayon, medyo malambot yung lupa, madaling hukayin.
Pipirdi ka ba?
Kasi syempre, dagdag gastos na naman yun pag mahirap maghukay, pag ma, ano ba yun, matigas ang lupa. Eh ngayon medyo malambot, kaya yan.
Matatlo, balaki pati balao kung bulit tayo. Kila ko.
So, thanks for watching at may kasunod pa yan hanggang matapos.
Nabuwan ta malaikin ta ngalat mulai mangiba dyan.